Good morning po, magandang magandang umaga, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kabarangay. Welcome to another edition of Pambansang Kagawad. Alam niyo, meron po akong ibabalitang uh, dalawang news ngayon sapagkat kahapon po pinag-usapan po natin yung filing ng C O C na malamang-lamang eh, ma, hindi matuloy at maantala. At syempre yung B S K E kung matutuloy ngayong taon. So ngayon, uh, didiretsuhin ko na po kayo. Ang balita ho ngayon, eh, lumabas po ang isang announcement sa Bohol Province. Nagpapasalamat ako sa nagpadala niyan, ano? At siguro hindi lang sa Bohol Province kasi marami kasing sumubok na kumuha ng Certificate of Candidacy nila sa kani-kanilang mga probinsya. Dito sa Parañaque, si Kagawad Kambal, yung uh, ating kaibigan, ay sinubukan din niya at uh, hindi nga naging tagumpay. At nga, eh, ewan ko kung kagabi or kanina laang, sapagkat pinadala po sa akin, mula po Bohol, COMELEC officer ng Bohol, nag-announce po na walang ilalabas na filing of Certificate of Candidacy in lieu of Republic Act twelve two three two. At lahat po ng preparation nila regarding sa filing of C O C eh, will be put on hold. Yan, hanggat, syempre, put on hold hanggat walang desisyon ang Supreme Court. Pero kanina, meron din nagpadala sa akin, uh, hindi ko na babanggitin ang kanilang mga pangalan, ano? Uh, naglabas na ang main COMELEC, main COMELEC Intramuros, Manila ng announcement na all preparations for the December one, twenty twenty-five Barangay and Sangguniang Kabataan elections shall be stopped. It will be put on hold. All preparations stop. Yan. Ibig sabihin lamang po niya na lahat ng preparasyon nila, lahat po na sinabi nila noon na preparado sila at nagpe-prepare pa rin sila para sa December one, uh, twenty twenty-five B S K E election ay hindi na po matutuloy. Hindi nila itutuloy ang preparasyon na yon. Kaya po, uh, well, marami ka ho kasing tumawag sa akin tsaka nagsasabi na bakit mo pinangungunahan ng COMELEC. Well, walang kwenta, walang saysay ang vlog, walang saysay ang political analysis kung hindi tayo magaganon. And, um, well, at least kahit papaano, eh, naging formal na yung pinag-usapan ko kahapon. So, ang kagimbal-gimbal na news ngayon na talagang meron talagang uh, formal na deklarasyon mismo ang COMELEC, eh, wala nang filing of Certificate of Candidacy na magaganap at <coughs> excuse me, Wala na pong, uh, wala na pong uh, preparation na magaganap for the December one, twenty twenty-five elections. So ano ang implication nito? Anong ibig sabihin? Well, i- ibig sabihin lang yan, uh, tinitignan na ng COMELEC na hindi magdidesisyon ng Supreme Court ngayong taon. Alam naman natin, napakabilis ng Supreme Court, di ba? Pagka kinakailangan sila, ang bilis ng Supreme Court. So, even the Commission on Elections uh, doesn't believe na maglalabas ng desisyon ngayon ang uh, Supreme Court ngayong taon. At kung lumabas man, dahil October one na po, October one, November one, December one, hindi na rin aabot. Yung three months na kwinento ko kahapon, na ina, ina, ina-arithmetic ko kahapon, yung three months na calendar of activities na kinakailangan ng COMELEC to conduct a B S K E. Sapagkat dalawang buwan na lang po, ay tatlong buwan po ang preparasyon for the calendar of events. So, tumama po tayo, maaantala po talaga ang uh, B S K E from twenty twenty-five to twenty twenty-six. Yan po ang ating uh, balita ngayon. Maraming maraming salamat po. Eh, well, sasabihin sa akin, <laughs> alam ko may maghahabol ng mga questions, especially from the aspirants, no, na nalulungkot naman ako para sa inyo. At saka yung mga tao, syempre, na nais magkaroon ng eleksyon, naiintindihan ko po kayo. Uh, pero ganyan po ang sitwasyon, eh, no? Uh, yan na po ang nangyari. At least may formal announcement na para hindi na kayo umasa ngayon twenty twenty-five. Pero kung tatanungin niyo ako, may pag-asa pa ba na mapaiksi? At least man lang, baka pwede natin gawing January o February. Anything is possible po. May pag-asa po yan. Basta lang mag-declare ang Supreme Court na unconstitutional ang Republic Act twelve two three two. Kapag naman mag-declare ang Supreme Court ng constitutional, wala na tayong pag-uusapan, November two na, twenty twenty-six. Ang sigurado lang ngayon, eh, twenty twenty-six na. Ano pa man ang mangyari, eh, twenty twenty-six na po ang magiging eleksyon ng Barangay and Sangguniang Council. God bless po sa inyong lahat. Maraming salamat sa patuloy ninyong pagsubaybay sa barangay, ah, sa barangay, <laughs> sa Pambansang Kagawad. By the way, nakabarong po ako ngayon, ha. Sapagkat mamaya, mga nine thirty or ten, may lakad po kami, G N N News Team, sa Commission on Election. At uh, hopefully sana matanong natin si Boss George regarding po dito. Pero ang pag-uusapan po yata ni Boss George mamaya ay yung uh, thirty million uh, funds donation sa campaign ni Senator Chiz Escudero. Yun po ang nasa agenda. Pero kung hindi ako pagbabawalan, pipilitin kong tanungin si Chairman George Garcia regarding po D N E. Tatanungin ko lang siya kung naniniwala ba siyang ang Supreme Court eh, uh, magdedesisyon ngayong taon.
or hindi. Kaya nila dinismiss na or tinigil na ang preparation nila for the B S K E twenty twenty-five. Salamat po muli. Pasensya na, rambling. Thank you very much po.